Paano palitan ang PIN ng ating Landbank A T M card? Napakadali lang at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Ang gagawin ay kailangan mo lang pumunta sa A T M ni Landbank. Please take note na hindi ka pwedeng mag-change PIN sa kahit anong A T M lang. Kailangan na Landbank yung machine. At syempre, kailangan mong dalhin ang iyong Landbank A T M card. Ang gagawin para magpalit ng PIN ay isaksak mo lang ang iyong A T M card. Sa pag-insert ng card ay make sure na nauna yung logo ni Landbank. After mo ma-insert ang card, kailangan mong i-enter ang iyong kasalukuyang PIN. So, i-enter lang natin. Pagkatapos niyan ay may makikita kang options. Piliin natin itong more na nandito. Pagkatapos, i-click ang PIN change. Ngayon, itatype na natin ang bagong PIN na gusto natin para sa ating Landbank A T M card. So, itype mo lang ang gusto mong PIN and make sure na four digits. Pagkatapos matype ay kailangan mo itong i-type ulit. So, itype mo lang ulit ang gusto mong PIN. Kapag may nakalagay na na transaction completed, it means na napalitan na yung PIN ng A T M card natin at automatic na rin lalabas ang card natin sa machine.